Doon. Sa taas. Hindi na tayo bababa. Kabit ko na yun mamaya eh. Pasok ko na sa Poso Negro. Para magamit namin ang C R. Hindi na tayo bababa dito pag langanin.
Nako.
Kaya lang.
Kayang kaya to.
Hmm?
Kayang kaya. Lah. Nakabukas pa yata, brad, ah.
Hindi, yung laman na yan sa taas galing.
Ah, yung sa taas na. Yung stock niya.
Hmm. Hmm.
Ayan, nagkakabit po tayo ngayon ng tubo.
Ay, tubero.
Nakikita nyo.
Tubero, latero.
Tubero.
Babaero, bolero.
<laughs> Kompleto.
Ito ah. Tubero, babaero, bolero.
Kompleto, no? Latero, butero, barbero.
Kulang lang bumbero.
Ano ba na? <laughs> Uy, bad yun. <laughs>
Ito ah.
Kaya para mabuhay po, kailangan natin lahat ng alamin yung trabaho.
Hmm.
Hindi lang isang trabaho alam natin. Kaya bago tayo magyabang, dapat ano tayo, yung marami tayong talent. Pag isa lang, naku po, wag muna.
Hmm.
Bad yan. Ah.
Hmm. Hirap di ba yun?
Ang chorba kalikutin ito.
Kaya nga, kaya nga ginawa yun.
<laughs>
Para kang mekaniko dyan ah, sa ilalim ng sasakyan ah.
Nagsa-sideline ako magmekaniko eh.
<laughs>
Tumitira kami ng sasakyan talaga doon sa ano eh, sa Cavite.
Hmm.
Nung nakaraan, nagpalit kami ng ano, alternator.
Hmm.